Mula dito sa Toledo City, lumipad ang aking team dito sa sementeryong ito na binabagyo noong Yolanda. At nasira ito, mga kawakwak. At ngayon winawasak ng pare dahil babaguhin ito yung mga pungtod, gagawing bago na parang kondominium. Nagpapalipad tayo para makita niyo sa mga mata niyo na mayroong muta sa inyong kalimutan. Ano kaya ang kababalaghan ang nandito, mga kawakwak? Alamin natin at imbestigahan sa Scenes of the Crime Cooperative, Bernil John TV on the mix. Stay po na kayo dyan at huwag alis dahil magbabalik ang Bernil John TV on the mix. So hindi muna, papakita ko muna sa inyo ang kabubuhang ito dahil lalanding muna dito sa statwa. Yan. Sobrang creepy. Stay po tayo dyan at huwag aalis.
Tamang tama guys, ngayon ay low tide. Oh, mayroong mga bata dito. Oh, shoutout, shoutout dong, shoutout. So, punta muna tayo dito sa tabi ng dagat, mga kawakwak. So for today's video, yan. Ang daming nakabukas ito mga nitso, mga kawakwak. Low tide nga yung mga kawakwak. Dati, nakapunta tayo dito. Malaki yung dagat. So pakita ko sa inyo, mga kawakwak, yung mga sira-sirang mga nitso dito yan. Nasira na sa malaking alon ng dagat. Ito pa yung mga kawakwak, inanod na sa dagat, mga kawakwak. Grabe. Lumangoy na yung mga patay, mga kawakwak. At dito pa. Ito pa oh. Yan. Kinuha na ng mga sipod yung mga nitso dito. So malaki itong nitso, mga kawakwak. So wala nang laman. Baka mayroong mga ano dito, alimango. Nakakaawa yung mga patay dito, mga kawakwak. Kasi nasira ng mga malaking alon dahil sa bagyo. Yan. Yung mga bata dito. Dong, ikaw naka kakoy ka na ko sa una, dong. Katong nangyari ko diri sa una. Nibalik ko ron kay low tide man. Ya, binutasan ng mga kuan ano, marami mga tae dito. Manimaho, baho ng tae dong dire no. Baho yung tae kasi gumagawas ng lubot. So, hunas ngayon.
Dito, marami mga ito, mga debris ito, mga parts ito ng mga kabaong. So ito pa. Kinain ng alimango. Pwede kayo kumuha ng mga laman dagat dito, mga kawakwak, kasi marami pa ditong mga kasag-kasag. So babalik tayo doon, balik tayo doon, mga kawakwak. Focus tayo sa sementeryo kasi yan ating punteriya natin dito. So shoutout sa lahat mga nagsubscribe sa YouTube channel ko. Umabot na tayo ng 35,000 subscribers. Okay. So meron pang ano dito, pitsil, mga kawakwak. Pwede kayo uminom ng kape at sikwate, mga kawakwak. Baka gamit to ng mga patay dito. Yan. Baka magkape sila kasi para hindi sila dudukain. So doon may mga bahay sa seawall. So dito talaga ang pinaka-punteriya natin dito. Yan mga sirang-sirang mga kabaong. Sirang-sirang kabaong. Sirang-sirang mga nitso. At saka yung mga nitso dito, mga kawakwak, gigibain daw ito dahil sa utos ng mga pari na nagdadala na dito nag ano sa simbahan. So marami pa dito, mga kawakwak. Yung mga nakabukas, wala nang, umalis na yung patay, mga kawakwak. So dito yung may rebulto yan. So wala nang tao ngayon kasi tapos ng undas. So dito ang nakakatakot, mga kawakwak, dahil merong rebulto dito. Yan, may rebulto malapit sa tae. At merong mga butas-butas na nitso dito, binalikan natin, nabidyohan natin ito dati. So kasama ko itong mga batang ito. Nagtour guide sa akin dati. So binigyan ko ng mga asinsiyo, pang snack ra. Yan, kita nyo. Napakabaho lagi talaga ng virus dito, mga kawakwak, dahil sa tae. Yan. Sirang-sira na talaga yung mga nitso dito. Nakakaawa talaga. Pero maganda ito kasi malapit sa dagat. Kung ano sila kung mababagot sila sa loob, pwede sila maligo ng dagat at kumuha ng mga seafood sa, no?
IKMGS na yan, ana. Napakabango talaga ang paligid, mga kawakwak. Napakabango din, no? Okay. Yan dito. So doon, meron pa tayong papakita na mga kakaibang mga ano doon. Maraming mga, napay mga bukog diri dong. Asa mga bukog nga kuang gibutang na dito gyapon? Sa malaking cross. Napakahumo talaga ng Kigwa, mga kawakwak. Doon tayo. So dito, mga kawakwak, baho talaga ng tae. <laughs> So sinusundan ako ng wakwak, mga kawakwak, doon, yan. Sinusundan ko ng wakwak, mga kawakwak. So dito tayo. So magtuturo lang tayo, mga kawakwak. Wakwak. Yan, daming mga nakabukas. Oh, daming nakabukas dito. Yan, nakabukas, mga kawakwak. Ato ta pikas. Nan, wa anan. Diri. Diri ba diri ana? Yabag man. Christina. Dali. Minatay ah. Magdiretso na. So gigibayan na talaga yung mga nitso dito, mga kawakwak. So ito yung pinakamalaking cross nila sa lagay ng mga buto. Yan. So wala nang umalis na yung mga patay. Dong, bakit kayo umalis ang mga patay, dong?
Wag bukog.
Ah, kinuha pa yung mga bukog.
So yan. Marami na talaga nagigiba yung mga bahay ng mga patay, mga kawakwak. Napaka lungkot na isipin na ganito ang buhay, kawakwak. Pag tayo namamatay at wala nang silbi sa buhay. Kapag walang pera. Kung marami tayong pera, may silbi tayo. Yan. Tulad nito. Yan mga bungo na napababayaan. Wala, hindi na kinuha sa mga kamag-anak, mga kawakwak. Yan, bungo yan, bungo. So dito tayo. Yay. So ito yung chapel nila, mga kawakwak. Yan, ang dami mga nakabutas, mga kawakwak. Umalis na talaga yung mga patay. At may malaking dakit dito. Malaking puno, isang dakit na kinatatakutan at meron daw papasok mga kakaibang wala sa mundo natin. Sa ibang mundo, yan. Diyan daw dadaan dahil isa daw portal ang isang malaking puno ng dakit sa mga engkanto. At mayroon din engkantong bata dito na napapakita. Nung pumunta tayo, meron tayong napagtanungan na meron daw engkanto doon, bata, no? Na lumalabas dito. Nakitang nagtatakbo, nagtatakbo, tumakbo. Papasok dyan. So mga nitso, kinain ng mga ugat ng dakit. So, yan, gigibain na talaga, mga kawakwak, paulit-ulit. So ito na lang mga simento ang natira, mga kawakwak. Yung mga patay, umalis na. Daghay tao diri dong pagkuan.
Kalag-kalag.
Oh, marami mga tao dito pag kalag-kalag.
Oh. Veteran ko.
Tako kita. Nakakatakot dito pag gabi, mga kawakwak, kasi makita mo na parang nasa Marawi ka. Yan o, nakakatakot yung puno ng dakit, mga kawakwak. Kinain na talaga ng ugat yung mga nitso dito. So meron pa natira dito. Takip ng kabaong. Hindi kayo matakot dito, dong? Ah.
Naglook dito.
Yan o. Baka may anaconda dito.
Yan, in my surroundings. Yan. Wala na talaga, giniba na talaga yung mga, oh, papasok yung mga anaconda dito at mga cobra. So dyan ang entrance, mga kawakwak. Kung papasok ka dito sa sementeryo na to. So uuwi na ako, mga kawakwak, kasi gabi na. Yan. Ah, dito pa marami pang, pakita ko sa inyo, maraming mga buto at malaking, ang laki ng ligid, mga kawakwak. Ang laki ng ligid, yan. Ligid ng auto. Yan mga buto. Kunti lang yung mga buto kasi kinuha ng iba, no. Kinuha ng mga buto sa. Kasi noon marami itong mga buto dito. Nakapasok na plastic garbage bag. So hanggang dito na tayo for today's video, mga kawakwak. Dahil uwi na ako kasi maabutan tayo ng gabi. Baka merong wakwak na gugukod sa atin.
Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko.